Magandang araw sa iyo at welcome sa ating pag-uusap. Alam mo, yung mga materyales na pinadala mo umiikot sa isang konsepto na madalas nating iniisip, yung legacy.
Mhm.
Pero iba yung take dito, no? Hindi raw yung mga nagawa mo, kundi yung mga taong hinubog mo.
Eksakto. Ang ganda lang ng term na ginamit, yung sining ng pagpapasa ng baton.
Oh, yung baton.
At para malinaw agad, hindi lang 'to tungkol sa, alam mo na, succession plan sa opisina. Mas malalim yan.
Mas personal.
Oo. Isipin mo yung relay race. Pwedeng ikaw ang pinakamabilis na runner, pero kung sablay yung pagpasa ng baton, doon nagkakatalo ang buong team.
Sa transition.
Iyon.
So yun ang mission natin ngayon. Susubukan nating himayin kung bakit ganoon kahalaga to.
At titingnan din natin yung mga halimbawa, yung mga gumana at yung mga pumalpak.
Tama. At sa huli, syempre, bibigyan ka namin ng ilang practical na gabay para masimulan mo to. Sige, umpisahan natin doon sa pinaka-core idea. May isang linya kasi sa mga binasa ko na um, talagang tumatak sa akin.
Ano yun?
Sabi, ang leadership na nagtatapos sa'yo ay hindi tunay na leadership. Grabe, no?
Ang bigat niyan.
Parang sinasabi niya, kung ikaw lang yung bida sa kwento mo, baka hindi leadership yan. Baka accumulation lang, pag-ipon ng sariling tagumpay.
Ayun. Yan mismo yung distinction, yung accumulation versus multiplication.
Pag-ipon laban sa pagpaparami.
Oo. Yung isang leader, nag-iipon ng followers, ng projects. Yung isa naman, na siyang ideal dito, nagpaparami ng ibang leader.
At ang interesting, hindi pala to bagong management theory, no?
Hindi. Isa tong, kumbaga, sinaunang prinsipyo. Paulit-ulit mong makikita sa kasaysayan, lalo na sa mga binanggit sa source mo.
Tulad ng
Well, tingnan mo. Si Moses, habang namumuno pa, kasama na niya si Joshua. Sinasanay na.
Ah, oo, yung sa wilderness.
Tama, si Propeta Elijah, bago siya umalis, ilang taon niyang kasama si Elisha. Siyempre, ang pinaka-classic, si Jesus at yung labindalawa.
Tatlong taon silang magkakasama, araw-araw.
Eksakto. Hindi lang tinuruan, hinanda silang magpatuloy. At si Pablo, habang super busy, may oras pa para i-guide si Timoteo. Ang pattern malinaw. Laging iniisip yung susunod na henerasyon.
Okay, sige. Gamitin natin case study ang kina Pablo at Timoteo. Kasi sila yung pinakadetalyado sa mga materyales.
Oh, magandang halimbawa sila.
At hindi lang sila basta magkatrabaho. Ang tawag pa nga ni Pablo kay Timoteo, tunay na anak sa pananampalataya. Sobrang personal.
At dyan talaga yung sikreto eh. Kung hihimayin natin yung relasyon nila, may apat na sangkap yan. Unahin natin yung pinaka-basic, pagmamahal at tiwala.
At affection and trust.
Hindi siya corporate, hindi transactional.
Dahil may pagmamahal, pwedeng itama ni Pablo si Timoteo nang hindi ito nagiging personal attack.
At si Timoteo, kaya niyang tanggapin yon.
Kasi alam niyang higtas siya sa relasyong yun. Alam niyang galing yun sa pagmamalasakit, hindi sa pamumuna.
So hindi pala siya parang ano corporate training lang, no, na may checklist ka ng skills. Pero parang kulang yon para maging epektibong leader si Timoteo. Ano pa?
Magandang tanong yan, kasi diyan pumapasok yung pangalawa, espiritual na paghubog. Hindi lang paano mamuno ang turo ni Pablo.
Kundi paano mamuhay?
Mismo. Ang buong buhay ni Pablo, yun ang naging classroom ni Timoteo. Nakita niya kung paano manalangin si Pablo,
Paano magtiis?
paano harapin yung mga kritiko, yung sarili niyang kahinaan. Hindi lang to information transfer, ito ay life transformation.
So parang modeling, no? Nakikita niya in real time. Pero paano naman yung mga, alam mo na, yung technical skills? Kasi sa huli, kailangan pa rin niyang mamahala ng simbahan na maraming problema.
Diyan napapasok yung pangatlo, practical na pagsasanay. Hindi itinago ni Pablo si Timoteo sa gulo. Actually, isinabak niya.
Ah, yung pinadala siya sa Epeso.
Oo, sa Epeso, isa sa mga pinakakomplikadong simbahan noon. Para harapin yung mga bulaang mangangaral, ayusin yung mga gusot.
Binigyan siya ng tunay na problema.
At tunay na responsibilidad, hindi lang utos. Dito talaga nangyayari yung paglago kapag pinagkatiwalaan ka sa isang bagay na medyo nakakatakot.
At ano ang naging resulta ng lahat ng yan?
Yan ang pang-apat na punto, pagbibigay kapangyarihan, empowerment. Ang goal ni Pablo, hindi para manatiling dependent sa kanya si Timoteo.
Ang goal ay palakihin siya.
Hanggang sa punto na kaya na niyang tumayo sa sarili niyang paa at sa huli, mag-mentor din ng iba. Ang sukat ng tagumpay ni Pablo ay nung nasabi niyang wala akong ibang katulad niya na may tunay na malasakit sa inyo.
Grabe, no? Yun ang pangarap ng bawat mentor, di ba?
Na malampasan ka pa ng tinuruan mo?
Oo. Pero habang pinag-uusapan natin to, ang laking tanong sa isip ko ay, kung ganito pala to ka-epektibo, bakit ang dalang mangyari nito?
Bakit ang konti ng gumagawa, di ba?
Oh, ano ba yung mga hadlang na nakita mo sa mga sources?
Napakahalagang tanong yan, kasi kung madali ito, lahat sana ginagawa na. Um, may tatlong pangunahing dahilan. Ang una, at siguro pinaka-relatable sa atin, ay simpleng pagiging busy.
Nako, yan.
Ang paghubog ng tao, matagal, hindi instant. Yung pag-reply sa email, pag-attend ng meeting, may instant satisfaction yan.
Check. Tapos na. <laughs>
Oo, pero yung pag-invest sa tao, baka taon ng bilangin bago mo makita ang bunga. Kaya madalas, natatabunan ng mga bagay na urgent.
Yung tyranny of the urgent, di ba? Minsan yung idea pa lang na mag-schedule ng one-on-one, parang ang bigat na agad.
Totoo.
At yung pangalawa, mas malalim to, ego at insecurity.
Ah.
May takot ang ibang leader na kapag nagpalaki sila ng isang taong kasing galing o mas magaling pa sa kanila.
Baka mabawasan ng sarili nilang importansya.
Eksakto. Kung kaya na niya yung ginagawa ko, ano na lang ang papel ko? Yung mindset na ang influence ay parang cake, kapag binigyan mo sa iba, nababawasan ng sayo.
Nakonektado siguro sa pangatlo, yung takot na mapalitan.
Oo, yung kagustuhan na manatiling indispensable.
Yung ikaw ang lahat, ang A to Z ng organization. Pero 'di ba kabaliktaran yon ng prinsipyo natin?
Total opposite. Ang sukatan ng tagumpay dito ay kung gaano ka kabilis nagiging unnecessary sa isang gawain kasi nakaangat ka ng iba.
Parang si John the Baptist.
Ayon, kailangan siyang lumago at ako'y lumiit. At kapag hindi ito nasunod, malinaw din yung mga negatibong resulta.
Tulad ni Eli, yung pari. Tama ba na pinabayaan niya yung karakter ng mga anak niya?
Oo, magaling siyang pari sa labas pero bigo siyang ama at mentor sa loob ng bahay. Ang resulta, moral na pagbagsak. Delikado yung posisyon na walang paghahanda sa karakter.
O kaya si Haring Saul.
Naku, si Saul. Sa halip na i-mentor si David, tinugis niya dahil sa inggit. Ang nangyari, nagkawatak-watak ang kaharian, sinira niya ang sariling legacy.
At yung pinakamatindi siguro si Samson, no? Sobrang lakas, pero solo.
Solong-solo. Walang kasama, walang tinuruan, walang pinasahan, kaya nung bumagsak siya.
Tapos ang kwento.
Tapos lahat, ang galing na hindi na ipapasa ay nawawala kasama mo. Isang malaking babala yun.
Okay, so malinaw na kung bakit ito mahalaga at bakit marami ang nagkukulang. Ang tanong ngayon para sa'yo na nakikinig, paano sisimulan to? Mukha kasing napakalaking responsibilidad.
Merong mga practical na modelo. At ang maganda rito, hindi siya one size fits all. Nagbigay ang source mo ng tatlong klase. Ang una ay coaching.
Coaching.
Ito yung pinaka-focused sa pag-develop ng isang particular na skill. Parang si Jethro kay Moses. Nakita niya, uy, nalulunod ka sa trabaho, turuan kita mag-delegate.
Task-oriented, direct to the point, parang consultant. Okay, malinaw yon.
Oo. Ang pangalawa naman ay apprenticeship. Ito yung learning by doing.
Yung shadowing?
Mismo, sumasama ka sa mentor mo, pinapanood mo siya, unti-unti kang binibigyan ng gawain. Ito yung modelo nina Elijah at Elisha.
Nakita niya lahat?
Kaya handa siya nung siya na. At yung pangatlo na siyang pinakamalalim sa lahat.
Ay, yung spiritual parenting.
Oo, dito, lampas na sa skills at tasks ang usapan. Ang hinuhubog dito ay yung pagkatao, yung karakter, yung pananaw sa buhay.
Ito yung kina Pablo at Timoteo.
Ito yon, pangmatagalan, relasyonal, at medyo magulo minsan, parang tunay na pamilya.
At sa totoo lang, ang pinakamahusay na mentorship, pinagsama-sama yung tatlong yan.
Ah, so pwedeng may coaching, may apprenticeship, at kasabay, hinuhubog yung puso.
Tama.
Okay, so may mga modelo na tayo. Pero sa karanasan ko, kahit alam mo na yung, ano, mahirap pa rin isipin yung paano. Parang ang bigat pa rin. May parang step-by-step guide ba?
Meron. At gusto ko yung tawag dito, isang mentorship map. Isang simpleng balangkas. Limang hakbang lang.
Okay, ano yung una?
Unang hakbang, tukuyin. Identify. Manalangin at mag-obserba. Sino sa paligid mo yung dapat mong i-mentor? Hanapin mo yung tapat, handang matuto, at may panahon.
So, hindi kailangan yung pinakamagaling agad. Ang importante ay yung puso.
Eksakto. Hindi yung pinaka-talented, kundi yung pinaka-teachable.
Okay, nakahanap ka na. Anong susunod? Kape-kape na lang?
Pwede, pero mas maganda kung may direksyon. Dito papasok ang ikalawang hakbang. Linawin ang layunin.
Clarify purpose.
Oo. Anong goal natin dito?
Oo. Ano ba ang gusto nating i-develop? Character ba? Isang specific skill? O baka espiritual na disiplina? Kapag malinaw ang goal, mas madaling magplano.
At diyan na papasok yung pangatlo, ang gumawa ng plano. Hindi naman kailangang sobrang komplikado nito, no? Hindi talaga. Pwedeng kasing kasimple ng magkita tayo tuwing Biyernes ng umaga, magbasa tayo ng isang aklat, o pag-usapan natin yung challenges mo sa trabaho. Ang mahalaga ay may regularidad.
May structure, kahit simple. Okay, identify, clarify, create a plan. Pang-apat,
Ito ang pinakamahalaga sa lahat, mag-commit.
commit.
At hindi lang sa schedule.
Anong klaseng commitment?
Yung spiritual na investment, ipanalangin mo sila. Maging bukas ka sa sarili mong mga pagkakamali. Dahil sa huli, ang buhay mo ang pinakamalakas na curriculum.
Mas maaalala nila kung sino ka kesa sa mga sinabi mo.
Tama. At ang huling hakbang, na parang medyo counterintuitive, ay maghandang magbitiw.
Ano yon? Prepare to release.
Magbitiw!
Bakit?
Kasi ang goal ay hindi dependence, kundi empowerment. Darating ang panahon na kailangan mo nang bitawan yung kamay nila para hayaan silang tumakbo ng mag-isa.
Para sila naman ang mag-mentor ng iba.
Ayon. Doon mo makikita na naipasa mo na ang baton ng maayos. Yun ang tunay na tagumpay.
Sa huli, ang buod ng lahat ng pinag-usapan natin ay simple lang talaga, no? Ang tunay na pamumuno ay hindi tungkol sa sarili mong galing, kundi sa paghanda sa iba na makatakbo ng mas malayo kaysa sayo.
Ang legacy ay hindi yung mga tropeyo na naiipon mo, kundi yung mga taong hinubog mo na magpapatuloy ng takbuhan.
Oo.
At ang tanong para sa iyo na nakikinig ay, sino ang nasa paligid mo ngayon na naghihintay lang ng gabay?
Sino yung posibleng makatakbo ng mas malayo kung pipiliin mo lang na maglaan ng oras para sa kanila?
Hindi mo kailangang maging perpekto para mag-mentor, di ba?
Hindi talaga. Kailangan mo lang maging isang taong handang ibahagi kung ano ang meron ka kahit isang hakbang ka lang nauuna sa kanila.
Iwan namin sa iyo ang isang makapangyarihang tanong mula sa material na ito para pagnilayan. Paano kung ang pinakadakila mong kontribusyon ay hindi isang stratehiyang binuo mo, isang desisyong ginawa mo o isang tagumpay na naabot mo, kundi isang taong hinubog mo? Paano kung ang tunay na sukat ng pagtatapos ng mahusay ay hindi ang pagtawid sa sarili mong finish line, kundi ang pagsisigurong may ibang handang tumakbo lampas pa roon?